Good morning, people! Baon serye today.
Nakaplan kagabi na waffles ang pabaon ko sa kanila. Kaso lang biglang dumating yung nanay at may dala-dala ngang Mama Nora na sandwich. Itong cheese na favorite talaga namin lahat dito sa bahay.
Galing yun siya kagabi sa nanay niya at doon siya kumain ng dinner. Tapos yung dinala niya dito, eh, ito ngang sandwich na cheese from Mama Nora. Pagka mag-order yan sila ng shawarma or kebab from Mama Nora, meron talaga yung cheese na kasali na o-orderin, mga 10, mga 15, ganun. Dahil favorite yan, kinaumagahan yan nila kakainin. Initin lang yan sa griller, masarap na yan. So ito na nga, na-postpone yung ating waffles dahil ito yung pinili ko ipabaon sa kanila. Sobrang malinamnam yung cheese na nilagay nila dyan. Ewan ko bukod sa mozzarella kung anong kind ng cheese ang nilalagay. Tatlo lang yung ginawan ko ng sandwich today dahil si Basma ay online. Pero ito din yung kinain niya. Sabi niya kasi kagabi, hindi ko siya gagawan dahil siya yung mag-choose. Pero yun din yung pinili niya. Sa side naman nila, naglagay ako ng black olives dahil favorite nila pareho yan. Then naglagay ako pareho sa kanila din ng Oreo, tag isang pack. Tapos naglagay ako ng cucumber. Yung cheese sandwich na yan, masarap yan lalo pag may kapares na red tea with kunting sugar na merong mint. Yung sa bunso naman na Oreo, nilagay ko lang sa labas. And then pag may Oreo, meron talagang milk yan aside dahil masarap din yung Oreo with milk. At syempre, hindi mawawala yung water. Yung dalawa lang dyan ang merong lunch bag. Kasi nga yung dalaga namin, didiretso na lang niya sa school bag yan. Mas maganda talaga sana kung merong lunch bag kasi nga safe yung pagkain, hindi malalamog at hindi magmi-mix. At ito ang ating baon serye for today. That's it, everyone. Thank you so much for watching.